Kunin na natin yan. Bunga. Okay. Dito naman. Yan. Ay, may sili pa dun, no? Saka siling pang tanim. Ito sili. Ang layo. Ba't lumayo <laughs> ito? Tahimik. Mm-hmm. Tigas pala na. Hmm, tara.
Mm. Galing po.
Meron na tayong pangtanim. Yan, may pangtanim na tayo ulit. <laughs> Wow, may pangtorta na.
Yay! Thank you, Lord. Kapag may tinanim, may aanihin. Tanim na rin po kayo kahit sa maliit lang na pwesto. Sa likod bahay, tagilirang bahay, harapan ng bahay.
Hmm.
Yan.
May mga bunga pa ulit.
May mga bunga siya ulit.
May mga bulaklak pa.
Yan po ay dating lalaki, ginawa nating bading. Naging, naging babae na rin po siya. Ayan po, may bunga na siyang, ayan o.
Bubunga na siya ng
Ayan. So, magkahalo na yung bunga ng lalaki, bulaklak ng lalaki, at bunga ng, at bunga niya, babae.
babae.
Ayan.
Thank you, Lord. Ayan po. Nilagyan po ni Missus ng mga bulaklak yung paligid para po mapopollinate din ng pupuntahan yung mga bulaklak ng mga nagpo-pollinate ng mga insects. Then, ma-attract sila, then i ililipat nila yung mga ano ng flower, mga lalaki doon sa mga babae na flowers.
Sadari.
Ayan o, meron na pong bulaklak.
Hmm. Bunga na yan.
Ah, bunga. Bunga na po, pipino yan.
Lagyan kaya natin ah.
Ayan, marami po siya.
Oh,
Ayan po yung mga flowers. Pang-attract ng mga insects na magpo-pollinate.
Ang laki na ng pipino dito.
Mag-transfer ng mga